Kinakailangan ni Alea Rodriguez na huminto sa pag-aaral upang suportahan ang kanyang inang may malubhang karamdaman. Ngunit kahit anong pagsusumikap niya at ng kanyang nakakabatang kapatid ay hindi pa rin sapat upang suportahan ang pang-araw-araw nilang pangailangan kasama na din ang gamot ng kanilang ina. Hanggang sa tinaningan na sila ng doktor upang mapaoperahan ang kanilang ina. At dahil dito ay napilitan siyang pumayag na isubasta ang sarili para matustusan ang pangailangan ng kanyang ina. Ngunit ang hindi niya inaasahan na ang taong bibili sa kanya ay ang taong si Rap Concepcion, ang taong minahal niya noong college and the same person that rejected her love. Anong dahilan at binili siya nito? Halos wala akong makita habang nakatingin ako sa harapan ko dahil sa liwanag na nagmumula sa mga spotlights na nakatutok sa stage kung saan ako nakatayo. Naririnig ko ang dami ng taong nakatingin sa akin. Gusto kong lumubog sa kahihiyan dahil sa kinasasadlakan ko ngayon. The organizers decided to make me wear a white long sleeve na bahagyang malaki sa akin, na tama lang upang kahit paano ay matakpan pa ang ibabang parte ng katawan ko since nag-decide silang wag akong magsuot ng kahit na anong pambaba maliban sa puting underwear ko. Hindi usual ang sinusubasta sa lugar na iyon since isa itong underground auction kung saan daan-daang mayayamang tao ang nagbibid at hindi gamit ang isinusubasta rito, ngunit mga tao, at isa na nga ako sa mga taong iyon. Hindi ko naman talaga ginusto ang pinasok kong ito, ngunit nagipit lang talaga ako dahil nangangailangan ng nanay ko ng pera para sa operasyon niya sa puso at malaking halaga ang kailangan ko para dito. At labag man sa kalooban ko ay pumayag na ako na isubasta ang sarili ko upang mapaoperahan ko ang nanay ko. Okay, ladies and gentlemen, in front of you is a young woman just turned nineteen, very much inexperienced in a lot of things and more than willing to do your bidding. The announcer said, and I can hear murmur of interest from the crowd while the announcer continues with his speech. We will begin the bidding with the one hundred thousand pesos. Pagtatapos nito at nagsimula na ang bidding.
Hindi ko na nasundan kung magkano na ang huling bidding dahil nang pumirma ako sa kontrata ay nakalagay doon na seventy thirty ang hatian, seventy sa akin at thirty percent sa kanila. So kung makakakuha ako ng two million ay matutulungan ko na ang nanay ko para mapaoperahan, pero hindi naman ako masyadong umaasa since hindi ako confident sa itsura ko. Naputol ang pag-iisip ko nang marinig ko ang sinasabi ng announcer. Mukhang dalawa na lang ang nagbibid at hindi ako makapaniwalang umabot na sa one million ang bid. At mukhang mananalo na ang number seventeen sa bid na one and a half million. One and a half million for number seventeen. Do we have a late bidder? Going once, going twice. He said, ngunit biglang nakita nito ang isang imahe at ang itsura ng announcer ay hindi ito makapaniwala sa bid ng bagong dating. ten million pesos for number twenty-two bidder, he said, at wala nang ibang pumusta at nakuha ako ng bidder number twenty-two. Bigla akong kinabahan since hindi ko alam kung anong klase ng tao ang nakabili sa akin. Pero nasa kontrata naman na hindi ako masasaktan kapag pumayag ako, ngunit hindi pa din nagbago ang takot na nararamdaman ko. The organizer asked me to wait sa waiting area kung saan kami nag-i-stay bago tawagin para sa auction upang hintayin namin kung sino man ang nakabili sa amin. Alea Rodriguez, the organizer said, at hinintay lang niya akong makapagbihis at sinamahan ako nito patungo sa lobby ng lugar kung saan ko nakita ang isang malaking tao na punong-puno ng muscle sa katawan na lalong nagpadagdag ng takot sa dibdib ko, ngunit huli na para mag-back out, kaya naman labag man sa loob ko ay sumunod na lang ako. Hindi naman ako naive na hindi alam kung ano ang mangyayari sa akin pag pumasok at pumayag ako sa human auction na ito. Ngunit hindi ko pa din maiwasang matakot dahil isipin ko pa lamang na may mangyayari sa amin ng lalaking ito ay malamang mahihirapan talaga ako, lalo na at I'm still a virgin, ngunit a deal is a deal. So after kong pirmahan ang mga kailangang dokumento, ay inabot na sa akin ng organizer ang seventy percent ng sampung milyon, which is seven million, at sinamahan na kami nito sa naghihintay na itim na Rolls Royce na nagpanganga sa akin, knowing damn well kung gaano kamahal ang ganitong klase ng kotse. Mahirap man kami, ngunit mahilig naman akong tumingin ng mga kotse sa internet, and I believe this is one of the most expensive car, if not the most expensive one in the U S. Mas lalo akong kinabahan dahil mukhang hindi basta-basta ang taong nakabili sa akin. At nagtaka ako at pinagbuksan lang ako ng pinto ng lalaki at sumakay na sa driver's seat. Akala ko ikaw ang nakabili sa akin. Tanong ko dito. No.
No, I'm not. You will meet him later. He still have some unfinished business to attend to. Ang sagot nito at nanatili nga ang katahimikan sa pagitan namin. My mind wanders sa ospital kung saan nakakonfine ang nanay ko, kasama ang nakababata kong kapatid na si Sam. Nay, hintayin niyo lang po ako at magiging okay na ang lahat. Tahimik kong bulong sa sarili ko at hindi ko na namalayan na nakatulog na pala ako. Napanaginipan ko ang isang itim na imahe na pilit humahatak sa akin at pilit na tinatanggal ang kasuotan ko na biglang napalitan ng nakakasilaw na liwanag na nagmumula sa mga spotlight sa itaas. Wag po! I shouted nang maramdaman ko ang pagtapik sa akin. Ngunit nang magmulat ako ng mga mata, ay nakita ko ang lalaking sumundo sa akin kanina. Nandito na tayo. Malamig nitong sinabi at hinayaan akong lumabas ng kotse at para akong nasa ibang bansa sa ganda ng bahay na nakabili sa akin. It's a two-story house, inspired in a Mediterranean style, at sa baba ay isang malaking pool in an oblong shape. Hindi ako makapaniwala sa ganda ng bahay at nang tinanong ko ito kung sino ang kasama namin sa bahay ay mga katulong lang daw at wala nang iba. This guy is filthy rich. Sa loob-loob ko dahil patuloy akong nagmamangha sa mga bagay na nakikita ko sa loob at labas ng bahay. Isa man sa mga kasangkapan sa bahay na iyon must cost a fortune. Actually, sa garahe pa lang kanina ay namangha na ako nang makita ko ang iba't ibang klase ng kotse na lahat ay itim. Porsche, Ferrari, Jaguar, maliban pa sa Rolls Royce na ginamit kanina, lahat ay high-end. Sumunod ka sa akin. Ang sinabi nito sa akin, kaya naman tahimik akong sumunod rito. Dinala ko nito sa second floor ng bahay at muli ay na-amaze ako sa mga bagay na nakikita ko at ngayon ko mas lalong napagtanto na talagang unfair ang buhay dahil sobrang daming mahihirap na katulad ko. Ngunit konti naman ang mga taong mayayaman at hindi lang basta mayaman kung hindi sobrang yaman. Sa wakas, nakarating na din kami sa magiging silid ko daw habang mag-i-stay ako sa bahay na iyon. Tumambad sa akin ang isang kwarto ng may white door at nang buksan ng lalaki ang pinto ay tumambad naman sa akin ang isang napakagandang kwarto na para yata sa isang mamahaling hotel. Ito ba ang magiging kwarto ko? Nag-aatubili kong tanong dito dahil hindi ako makapaniwala sa ganda at gara ng loob ng silid na magiging silid ko sa loob ng tatlong taon dahil na din iyon ang pinirmahan ko sa kontrata. Oo, ito nga ang magiging kwarto mo. Ito ang iniutos sa akin ni boss na ibigay sa'yo. Mamaya-maya lang ay padating na din ang amo ko. Sinabi nito at agad na lumabas ng kwarto na hindi man lang naghintay ng response mula sa akin.
Thank you. Pahabol ko pa din. Hindi pa din ako makapaniwala sa loob. Nakukulayan ng loob ng light blue, which reminded me the color of the sky kapag maganda ang panahon. I like this color dahil hindi ako mahilig sa girly-girly color katulad ng pink. Matapos mapagod sa kakatingin sa mga bagay sa loob ng kwarto, ay naisipan ko namang subukang higaan ang kama at pakiramdam ko ay para akong malulunod sa sobrang lambot ng naturang kama na gawa ata sa tubig, and then I saw it says waterbed. Okay, makes sense. Pang-asar ko sa sarili, well, no one can blame me dahil simula pagkabata ko ay wala pa akong na-experience na luxury sa buong buhay ko. Kaya naman masyado akong namamangha sa mga bagay na nakikita ko. Actually, akala ko nga sa maid's quarter ako tutuloy, kaya laking gulat ko na dito ako dinala. Pero I'm pretty sure mas maganda pa din ang mga maid's quarter kumpara sa tinutuluyan naming pamilya. Pinilit kong wag isipin ang mga masasayang alaala namin ng pamilya ko dahil kailangan kong isipin ang dahilan kung bakit ako nandito. Nandito ako dahil pag-aari na ako ng isang tao at katulad nga ng mga napagkasunduan ay kailangan kong gawin ang lahat ng gusto niya, sa ayaw ko man o sa hindi. Pagpapaalala ko sa sarili ko at konsuelo ko na nga lang ay at least I will live in a luxury for three years. Kahit pilit kong huwag alalahanin ang buhay namin ay hindi ko pa din maiwasan dahil kahit nasa maliit na kwarto lang kami nakatira at hindi makakain ng tatlong beses sa isang araw ay masaya naman kaming magkakasama kung hindi nga lang talaga nangyari sa nanay na nagkaroon ito ng butas sa puso. Hindi ko namalayan na hawak-hawak ko pa din pala ang bag na naglalaman ng pera na pinambayad sa akin na nagpaalala sa akin sa pagbili ng dangal ko ng taong mayaman na iyon. Hindi lang mayaman, kundi sobrang yaman. Hindi ko maiwasang isipin kung ano bang itsura ng taong bumili sa akin. Marahil ay isa itong matanda, matabang lalaki na nauubos na ang buhok, na mahilig sa mga bata, ang nakabili sa akin na mahilig sa mga wild things in bed. Isipin ko pa lang na may ganoong lalaking hawak sa akin, ay hindi ko na maiwasang hindi bumaligtad ang sikmura ko. Kasi naman, nineteen pa lang ako at wala pa akong kaalaman pagdating sa ganoong bagay dahil virgin pa din ako. Wala pa nga akong naging boyfriend simula noon. Kaya kahit kiss, wala pa akong experience dahil iyon sa nangyari sa aking rejection noong nasa college pa ako. Kasabay iyon nang malaman namin ang sakit ng nanay ko.
Well, kahit naman ayoko ay wala akong magagawa dahil nakalagay iyon sa kontrata. Sa totoo lang ay hindi ko talaga alam kung paanong nakakalusot ang organizer ng ganitong auction samantalang isa itong klase ng human trafficking. Naisip ko na lamang na malamang ay malakas ang kapit nito sa kung sino mang Poncio Pilatong politiko. Naputol ang pag-iisip ko nang marinig ko ang paghinto ng isang kotse sa harapan ng bahay at dala ng curiosity ay napansin ko na lamang na nakalabas na pala ako ng kwarto. Medyo dim ang ilaw sa labas, kaya naman silhouette lang ng dalawang tao ang nakikita ko at hindi ko makita ang mga itsura nila. Nakilala ko ang isa bilang siya ang naghatid sa akin, pero yung bagong dating na marahil ay ang magiging amo ko ay hindi ko makita ang itsura talaga. But one thing that I noticed ay matangkad ito, mga six-footer marahil, at sa physique naman ay agad kong tinanggal ang adjective na mataba ito sa isip ko. Bigla akong napaatras nang makita kong tumingin ito sa itaas kung saan naroon ang kwarto at hindi ako sigurado kung nakita ba ako nito o hindi. Dali-dali akong bumalik ng kwarto habang hawak-hawak ko ang dibdib ko na ang bilis-bilis ng kabog. Agad kong tinurn off ang ilaw dahil hindi ko alam kung paano ko ba pakikiharapan ang taong nakabili sa akin at kung ano ba ang magiging reaksyon ko kapag nagharap na kami. Narinig ko na lang ang pagbukas ng pinto makalipas ang ilang minuto at nanatili lang akong tahimik habang nasa sulok ng kwarto. Narinig ko ang mahihinang yabag ng bagong dating at kahit paano ay pumasok ang konting liwanag mula sa labas. Ngunit kahit ganoon ay hindi ko pa din maaninag ang mukha nito. Alea. His baritone voice caught me off guard. The way he said my name is so sexy at parang ang sarap pakinggan. Ngunit sandali akong nagtaka nang parang pamilyar sa akin ang boses nito, which is not possible dahil wala naman akong kakilalang mayaman. Hindi ako sumagot hanggang buksan nito ang ilaw sa kwarto. Bahagya akong nasilaw sa liwanag, kaya naman tinakpan ko ang mga mata ko at nang makapag-adjust na ang mga mata ko ay saka ko lang natitigan ng maigi ang taong bumili sa akin at bigla akong parang nawalan ng kulay at nanlamig nang makita ko kung sino ito. At hindi ako makapaniwala na ang nasa harapan ko ngayon ay ang mismong taong pinagtapatan ko ng pag-ibig ko noong nasa college pa ako. Ang taong nag-reject sa akin. It's none other than Rap Concepcion, ang taong minahal ko noon noong unang taon ko sa isang international college school kung saan ako nakakuha ng scholarship kahit na nga ba mahal ang tuition fee. Ang taong nag-reject ng pag-ibig ko. Ang taong nagturo sa akin na hindi totoo ang pag-ibig.